Tunog.
Tunog dito. Dito ka sa upuan dito. Hindi ka naman makita.
Ah.
Yeah. Okay. Mas malakas ah.
<laughs> Ganun ang pinig.
<laughs>
Ba't wala? Pag ano.
Uy, wala. Uy.
Yun. Solid. Wala magawa sa bundok.
Jeff! Pag dumating si tatay kasi nagpasundo ko, sigawan mo lang naman,
Lakas.
At,
Kapag,
sigawan mo lang ako dyan, ha?
ah,
ma, ano, kapag mas malakas ang palo, mas malakas ba?
Uy, abang, huwag ka alis, ha, Jeff, ha?
Yun.
dito lang ako.
Aray ko, sakit.
Basta sigawan mo lang ako dyan sa ano.
Uh, bumubutas pag ano eh. Lag okay.
Sigawan mo lang ako, ha? Nariko padaan po. Doon ako, doon ako maliligo.
Nagbibideo kami eh.
Sorry naman!
TikTok to eh.
Uy, tawagin mo ako, ha?
To, ano to?
Ang daming subscriber ni sir eh.
Oh, pag may butas na ganyan, ganyan, no?
Oo. <laughs> Yun.
<laughs> Ng mga bata, ano? Ganyan, no?
Nalaro mo sir yung ano? Ano ba yan? Ano? Yung, yung ganon.
Tapos pag na
Yung, yo, sumpak, yung dyaryo, o kaya, pap, ano,
sumpak. Oo.